Kasama. Ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Norma. Kay galaan, kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Ang atong magtatampo si Norma.
Kini akong bana usahay, labad gyud ni siya sa akong o. Kay bisag unsaon ako pasabot, di gyud makasabot. Mao nga permi may makasumpaki. Pero aron inyo ka masabtan ang akong sugilano no, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Didto sa atong lagkaw, ako misusi, ako miduaw, abi kog naguba na, unya natunas ug nawala na, nagpabilin sa gihapon ng buhing saksi sa gugmata. Sa man, oy, si kakasama ba nimo diha? Papaulian na, samok, wapagay sweldo, maningil naman noon. Hahay, baga man na sila naong. Giguba lang yun nila akong adlaw da, ibis maay na kayo unta kay tanan.
Unsa to day?
Siyo sa today.
Naay mang kuan ba kining naay mang huwam, naa ba kuno 200 diha para palit bukas?
Wa, papaulian na. Hibaw silang ting bitay ron. Ari man hinuon dool nato. Wa man gaytay para paniudto dire.
Kuan man gud day ba?
Unsa naman sad?
Di mo bayad.
Wa, papaulian na. Huh? Ah, unsa to? Unsa to? Unsa to dong Patrick?
Naay mo bayad sa buwad ba?
Ay, pasak ah, pasak ah.
Wa na oy pauli na oy.
<laughs> Kadali good bugod na ito eh. Ikaw sad ba? Hibaw kag mubayad to. Wala lang gyud mo kuha ang bayad. Nanawag pag gyud ka.
Pitas sa mo eh. Ikaw bigay mo papuli ana.
Ang nagtuo man kong maniningil gihapon to.
Nya kinsa may tong sayo ako eh. Ha? Ha? Ako may makasab ani ron?
Ang naunsa man ka. Be, hawa na be, palayo na gud nako, Patrick. Palayo na gud nako.
Ano na masab?
Kabukbukon kay kusnaong nimo.
Itrot na ni oy.
Oh, nganong ni aman ka, Patrick?
Ah, aba kay normal to bahay ma eh.
Ha? Nganong saba man?
Sige yaw yaw. Iyang sayop kita mo'y pangawan, pangawan.
Sumay pahungaw.
Ang iyang kalagot ko.
Ay, api na ko kung sa imihungaw. Sa to pa, ami anipod ka, aron magpahungaw ka.
Kung sa may ako'y pahungaw ma.
Oh, ang imong kalagot.
Oh, amay na ba ko kung sa ipahungaw na ko.
Ay, sos. Sunod na sa nako. Oy, Xerox copy man ka, Patrick. Oy.
Kanang kan uta mo be.
Oh, papaday ka magkakaon.
Wa po eh.
Oh, muna'y klaro.
Nga klaro ko sa ba?
Nga makapahungaw ka. Makapahungaw ka sa imong kagutom. Sige lang ka, laos ito sa kusina. To ay us inununan dito.
Ah.
Ha, tapay bahaw, katumoy pahungaw eh.
<laughs> Bungot ito'y. Kido na.
Unsa man nimo pag-anhi, Patrick? Daan ni padluod.
Puwari ako kay ubos ako asawa pa eh.
Nagpahungaw, rana sa din taldong.
Pahungaw, unsay pagtuod niya nato diri ha? Panghaw kay pahungaw ang hungawanan unsa? Ikaw kay laki man ka, o kay laki dapat ikaw mo'y hari sa inyong panimay. Kana imo asawa, assistant ra na nimo. Pero ikaw yung dapat mao'y masunod, ang angay masunod. Pero ang nahitabo, ikaw na mahinuoy uk taon sa imong asawa taon. Pagka kadakong laki nimo, pagpakalaki yun, unsa man ka?
Ay, dili man na malikayan taldong oy. Saon nga wa ba na tao na tarong trabaho.
Unsa ba trabaho nimo ron, Patrick, ha?
Oh, unsa man, hoy. Tubaga na oy.
Patrick, Patrick.
Patrick.
<clears throat> Kuan. Ano taktak ko pa eh.
Hmm?
Oh, nang kanina na lang ko vlog ron. Vlogger na lang ko.
Vlogger, vlogger ka?
Oo pa.
Oo, di ay basos, Ginoo ko nimo. Yan, monetize na ka.
Oo. Nawat nga ko sweldo ka.
Amo ba, i-shout out ya ko doon, ha?
Nag-vlogger sa ka pa?
Oh, nag-vlogger sa taon na.
Ha? Wa, wa.
Nangiyawat, dugang-dugang sa income.
Uy, pila na may income niyo ba?
Ha, pila ni income ikaw? Pila ron kay income nimo, ha? Dahil pila ka dito income nako?
Lah, pareha sa kadako sa imuha.
Aw, ang gamay ra day.
Ah, gamay.
Ah, dako day oy, dako.
Dako, dako, dako.
Ay, pagkakilo.
Recorded by Splander Gaming.
Asa naman to si Patrick? Oh, uy. Uy, si Miyot man ni nag-akbo din sa gawas. Niya man ni si Matug din uy. Hoy, Miyot. Miyot. Shh, uy.
<clears throat>
Mata, uy.
Uy. Uy.
Unsa man ka pre na man ka diri sa among tungod na tuog.
<laughs> Ay, Norma.
Tuno mang inyo.
Ay, pasensya na ka pare ha. Wala akong pulis, ang paulis amo eh.
Uy, ngano gud?
Da, eh, way ayaw ko asawa. Kwarta rin gapas.
Ah, pag sure oy.
Sige pare, paita sa wa. Bisan sa na daong gyud kay kwarta. Mo nga kwarta rin gapas ng bayanan ako.
Time pa time para ha, time pa sa ha. Ngano nakaingon man ka ana? Ngano naa kay daghang kwarta?
Ano akong kalagutan mare? Kay bawo siya nga wa ko'y kwarta. Magsige ka po siya kapas akong kwarta. Skang hakan ni bayana mo nga. Gusto na ko makigbuwag ni mare.
Uy, pre, ayaw ana, pre.
Di mo dag ayaw mare. Gusto na ko makigbuwag niya kay way ayaw.
Ay sus, di lagi na mubuwag, sulti. Ikaw kay ba ako di ka mubuwag, sulti ra sad na nimo.
Anong di ha? Magbuwag na mi.
Sus, asa ko tuo.
Oh. <laughs> Ingna kong butbuton na ni.
Di ko mo tuo ana, pre.
Ah.
Magbuwag pa man gani ng bagol ug ang bunot ka grabe kay kapilit.
Kana pang inyong gugma nga atik ray gagunit. Balhin og katog dito sa inyo, pre. Nay una, wa na ka kamatikod kanang imong giakbuan na akas imong kana imong giakbuan na basura na diha.
Ah, oy.
Unya, natuog ka diha. Muagi ra bang tax basura na malas kag maapil kag karga.
Ako naman eh, di ba schedule ron?
Hindi ba schedule?
Si schedule mo ron sa di malata.
Ah, oo, sa di ay no. Kay nalata naman nang naong nimo, pre, no.
Bunga kita eh.
Nalatas kinulatan ni Mari, pre. Teka, oy.
Dito ko silang nanay. At gisuroy na ko mga tiguang tao dito ba.
Maayo. Unsa man ta ini, wa tay pananghiray? Sunod ako'y mulakaw ha. Di na sa ko mananghid nimo ha.
Nayabag ng mga normal.
Nayabag. Wa ko mayabag, klaro pa ning utok ko.
Unya, ano may ngono nga? Wa ti palang iray. Karon ba may tabo nga ako ka pananghid mo. Pero ikaw, halos kadalakaw nimo. Wa di ko may tabo, wa di may tabo. Nanghid ka nako.
Hanggaw sa naong nimo. Unsa na ko pa pananghid? Nagkita ra man ko yuga.
Oh, kita din nagkuyog sa.
Eh, Hilom niya ay.
Limot ko na.
Mao man gyud ka, dayog limot-limot. Limot man gani kan dunay maningil, kana pakahang way maningil.
Oh, unsam sa gawin. Huwag sa ko eh.
Ngano man nahago day ka? Ngano ka oy, gihago ka? Kinsa man naghago nimo? Babay? Kinsa babayan na tubag?
Taas mo punta na nimo eh. Mura man kang nag-train-train.
Sapak nay. Hoy, oh, asa ka? Asa ka? Asa ka?
Huwag ko.
Asa ka mo pahuway?
Huwag ko.
Asa ka mo pahuway?
Ang ako gadto lingan. Siyempre, kwarto na to.
Unya, kwarto din na diya nga CR man na.
Ibaw ko. Sa may restroom nimo. Di ba kwarto na pahuwayan?
Ah, buti mong budlata kag mata.
Oo, personal. Uy, personal ay.
Mao na among sitwasyon, sige lang gid mig supak ani, sige lang mi kasinong pakiay kay labad magud kay niya akong bana. Unya. Oy, Patrick, nahibaw ka kung sa nahitabo ni Parimiyot.
Ano man?
Gituok niya ang iyang asawa. Unya karon ang problema kay namatay ang iyang asawa sa high blood kay sa dihang gituok kuno niya, pagtuok niya giatake man.
Nya,
Aw na pre, susiya.
ano mo siya may priso? Nang gitaki makaha. May tatong namatay kay gituok. Matay maka sa taki.
Ay bisa na.
Nya, siya di mo'y prisuhan.
Tungod kay siya mo ay nakaingon. Daghan naman gani hinuon siya kaso anang kalakiha.
Ano good taon? Mawa man siya sa ano.
Labuguan nimo eh.
Kita multin mo eh.
Kay bugo bitaw ka. Makiglalis ka na ko niya pataka ka lagsulti anang imong akusasyon. Naiha paminaw. Paminaw. Nganong siya maoy mapriso? Una, giatake ang iyang asawa tungod sa iyang gibuhat. So, murder na. Ikaduha, iyang gituok. Pero wa madayon kay giatake iyang asawa. So, frustrated murder. Ikatulo, nasakpan man siya nga naa siya'y dangkot silyo.
Oh, naa di siya daw kutsilyo.
Nail cutter.
Milkata? Nya kutsilyo?
Magamay o madako basta masamad, deadly weapon gihapon na bogo.
Pida nimo eh. Personal nimo na. Pida.
Unya, tungod sa hitabo, among giadto sa prisuhan si Parimiyot kay luoy intawon kaayo ang ilang mga anak kay wa na inahan kay namatay naman. Nya wa na say amahan kay napriso, mao nga among giadto, among giduaw. Unsa?
Atong duawon sa parimiyot mas prisuhan ba? Luoy kay day.
Ikaw moadto sa prisuhan?
Oo, kay luoy tawag kaayo akong kumpare eh. Nakagi ko sila ha ba? Ang ilang anak. Pero luoya kayo.
Ay dong, unsa ka ha dong ug ato na lang sagupon ang ilang anak.
Sugkot ko na sa parimiyot.
Nganon dili man, musugot ka gina.
Recorded by Splander Gaming.
Unya, ikaw na maglisod no, ura ni.
Ay nganong maglisod man nga wa man tay anak unya gawas pa makatabang ta anak.
Wa may problema na kumutabang ta pero kung sagup po na hangto sa hangto na mga nanggot.
Unya, sa problema anak.
Ambot ni mo eh. Nga na ito, pastor yana. Ato nang duawon na to kumpare kay luoy lang kayo to.
Amo giadto si Parimiyot kay suod man gyud kay ni sila sa kumbana. Pero usa sa akong tumo nganong nikuyog ko kay gusto ko makigsulti ni Parimiyot nga sagupon namo ang iyang mga anak kay lagi luoy intawon kaayo. Unya. Ala dong, wa ra ba ta kada para ni Parimiyot?
Ay, sagdi na lang ko. Tagal na to kwarta kay doon namin mapalitin na doon namin tindahan din isod.
Mao ba?
Nanay, nanay, nanay. Sa'yo na namin gawas gikasil at bangan sil daw. Nanay, padunas pa rin na to. Pre, gusto mo ka, pre?
Salamat nga inyo kung gidaw, pre. Mare.
Ah, Premiyot, pinangga jud ka aning pare nimo Patrick kay siya man ginangusog nga duawon ka namo diri.
Ay, salamat kay pre.
Unsa man gyud eh, tabuan ni pre?
Paglimutan ko, pre. Nakitaan mo ko kusmari ninyo. Ug atong driver sa balabal. Nasakpan yun ako. Mo'y nakapasurok maayo sa kudugo. Ug dito pa gyud ako masakpi sa mong bahay, pre. Sa amog yung mismong kwarto.
Uy, mao ba?
Unya ka nang pre, unsa may sentensya nimo?
Grabe sa mare, no? Bitaw, bitaw.
Life sentence ko, pre. Mare. Kung gusto kong mupuga. Gusto ko mo ikyas.
Uy, pre, pre, ah. Ayaw na, pre, ayaw. Kung mabuhat rin, sambuto ka dako imong kaso, ana. Nay, ako pa nimo, maghimo na lang ka nga mayong buhat dire para sa ingon, o.
Posible pa nga matagan kag parol sa presidente.
Ay, sus, parol wa kong minalag parol, pre. Oy. Naragang parol sa amo.
Huh? Maugod.
Ikaw, pre, nagmahay biya ko. Gusto kong mausab. Gusto ko nga magbagko. O karon nga mapasaylo ko sa Ginoo, pre. Gusto na ko nga kini akong lawas. Wala man ni kapuslanan, pre. Kay madugta may gyud diri sa prisuhan, pre. Mao nga para mapuslan niya akong lawas, ako ni donate.
Pusing.
Donate kini akong mga mata, pre. Akong mga kamot, mga tiil, akong kidney, akong kasing-kasing. I-donate ko ni. Hasta ni akong kugmo, pre, ako ni atak mo. Huh? Donate ko ni, pre.
Pre, pre. Siguro ka, pre. Dili ka gusto lang ka mupuga, pre.
Ha? Nga ano man?
Kay imo mo lang ito sa tagsa og pagawas ang mga parte sa imong lawas. Mao nang, eh, gusto lang ka mupuga.
Patrick, hilop ng baba ni mo di ah. Taka ka lang da. Hanggaw jud ka bisag unsaon eh.
Ang ako ba?
Ah, pre, pre paminaw pre ha. Ang tinuod usas among gianhi, gusto ming makatabang nimo sa imong pamilya, ilabi na sa imong mga anak. Kay luoy tahon kaayo, wa naman sila inahan. Namatay man. Unya ilas ang amahan nga mao ikaw na priso. So kinsa may mo ati Manila? Mao nga kon musugot ka pre, among sagupon ang imong mga anak.
Ay, ito na na, pre.
Patrick, nayabag ka?
Bali sa ayo to na, pre. Ayaw dun.
Uy.
Di na tinuod.
Ah.
Lisod mong gani mi. Nay, among kaugalingon. Lisod mo niya. Nagop po gyud mi.
Uy, nagsabot na ba yata ha? Nagsabot na nagparawa ka.
Wa kong tando, uy.
Hilom diha. Mao na akong problema kay di gyud mi makasinabot pirmi ni akong bana. Unsa ko tawo ni siya? Uy, unsa akong buhaton aning tawhana? Unsa man og kamo ang pasultihon? Norma.
Okay, ang sender nato karong adlaw.
Si Norma, Ate Pres. Apan sa dili pa, Ate Pres, dahil gipada si Dong Ray Arellano nga maminaw gital.
Norma.
Ma'am, sir, pa-shout out ko din sa inyong tulumanon be. Kung ako pasultion. Ang mao ni sila ang kusog kay maminaw sila si Bido Aban og Gang og ang iyang pamilya. Rose Layasan, apil po ng ilang mga silingan. Ako nga igsuon si Greg Montaño Gonzaga sa Labuay, Maigo, Lanao del Norte. Layo-layo din eh, sa Maigo din eh, sa may Lanao. Narabay salida diyan sila sa Lanao, sila sa Alvin. Da sa Mindanao, o sa tanang mga namati rito diya. Have a nice day unya sa ako apo no yung mga poslam nang nagsugot ang Lanao at Press. Napo di ako uyuan si Niper sa Lala Lanao. Unya si Nanggilio na sila ni Niper o si Nanggilio din ha. Si Nang Yun eh, kumusta mo diha tanan sa ako ang mga pagumangkon din ha. Salamat kay ninyong tanan. Okay, Ate Pres.
Okay, atong sender sa Okay.
Norma, Ate Pres.
Ang problema ani Norma Ate Pres kay ang ilang silingan lagi namatay asawa niya, gusto niya sugapon, nagsabot siya si Ambana nga sagupon ang mga anak atong iyang silingan. Karon ang iyang sa bana mi di ay lisod gali may kuan.
Mo sa tinuod bitaw.
Oh, Sakto sa dati Gasabot din matay man ang mama niya.
Ngano wala na ginikanan? Nya ang papa.
Naataon luoy kayo, napriso man. Mao to, Napriso ang papa, nya mao to ingon niya ang kuan nga pre, ako ni donate akong mata, ako i-donate akong mga bukton, ako i-donate ang akong mga tiil.
Ay. Sa may mo donate.
Ang katong napriso.
Ngano man?
Nigingnam sa iyang i-donate kay puslan man nga wa na siya kagawasan. Gingnam sa siya sa iyang amigo sa bade bro mo iskapo. <laughs> Di naman naman na nimo pre. Sa sulti lang ka iskapo gyud ka. Mao na nga ingon niya asawa ni ami kay pinangga man kay kanamo among sagupon ang imong mga anak di ingon sa iyang bana. Sa sagupon kita unsa lisod bilit ang pakaon sa atong kagalingon. Sakto sakto sa kanang practical.
Wala sila anak.
Murag wa ate pres, practical taon.
Nya pila ka buk anak ilang sagupon?
Ambot lang ka murag daghan bam. Ay ka ka daaning ka Patrick bam pilak buk.
Wa pa sila anak.
Ang iyang anak sa iyang amigo pilak buk.
So sagupon ba?
Wa ma-mention basta kay daghan og anak niya namatay ang inahan niya, napreso ang papa.
Wa mention, no?
Muna nga ni ingon ning babae sa tong sender nga sagupon ta nila ang bata.
Oh, sagupon lagi.
Kung ali ka diri sa Sirach 26 verse 1, mato pa dire, palaran ang bana sa usa ka maayong asawa, mapilo ang gitas-on siyang kinabuhi tungod sa iyang asawa. Karon, maayong may sakto ni atong gibasa pan problema ani kay umataas sa kinabuhi siyang bana pero tim sang buluyaguna.
Buluyag
Mauna.
Oh, ikaw ma'am, kay kung may buutan, ikaw may nakasubay, badlungan lang gid pero may imong bana.
Badlungan gid.
Ug gano man nga bag istorya mo, nga wa mas iyang huna-huna.
Bitaw, tinuod na.
Sa diha nag-istorya, gawat adto na yung mga istorya niyo, mura man itong mapasiyaw. Pero kanang iyang parte man nagupog bata, dako naman ang isyu kay nagsabot naman mo yung adto gyud atubangan sa mga bata. Wa mi ayaw ayaw di na tinuod. Ay ayaw. Kay nang pagstorya tag dinagkong tao ba unta no kay dili naman ta komedya mao nga ikaw may tarong diha ma'am, pantunag kini imong bana kay nga ako lang unya basig ang inyong istoryahan matungod unya inyong pamuyo muyuta baka unsa ba diha niya iya lamo lang niya istorya.
Bitaw.
Way unod no ibutang niya sa lugar lain ang mga komedya, lain ang mga tininood kay unsay nga niong dili man maayo nga perti na nyo, nidutas niyo sabot kay naluoy mo sa inyong igsuon nga napreso, aw inyong kumpare nga napreso, nga abot ito na nagyod atubangan mismo. Mingog di na tinuod. Pantunan gina badlungan gina siya ma'am kay aron sa ingon matunay ang inyong mga lakaw, inyong mga transaksyon. Paano ito doon mo yung mga importante nga mga katuyuan. Di ba gulyat ang mga asawa, bana, magstorya, magyud na. Lahi pa ng lahi pang komedya, lahi pa ng pang tinuod.
Ah, tinuod na.
Kay bisan gani ibutan nato kari diri sa namuyo nga kanang butan nato sa kanang dili gyud ba nag-asawa, bisan gani og kanang nauso karong gulyat kay gitawag og same-sex marriage, pero tawgon man ang companionship.
Kasama.
Pag istorya man ganin sila, amoy ba sila iro, mamoy ba sila iring, nay na oy mga mahalon.
Ang mga iro, ba, mag six marriage ba sila?
Tubaga ba?
Unsalan? Unsalan?
<laughs> Mag same sex marriage ba ang mga iro o mga iring, ana?
Kanang mga hayo.
Ako bam, kita mo ko ana bam?
Nga.
Nga kanang kuan, kanang naay kanang katong hinuon mga tiger o lion no to ako nakitaan kanang ang mga lalaki nga lalaki ang usa ka lion iyang kuan nun, tilaan ang katong kuan sa lalaki nga lion. Kita tinuod na daan na sa una no.
Ah, kanang imong giingon lan, dili ka mo sumpay ng giingon nga bisan og kanang maurang pamilyahan niya magunay.
O bitaw, o bitaw.
Oh, kana tubagon ta ka. Kana imong nagkita o kang ako nagkita, mo'y pagaingnon mga hayop man gud sila.
Ano man na, pre? Mga hayop sila.
Oh, wa man di man sa para sa tao kana sila panghuna-huna.
Kita di mo ta hayop, salbahis lang ta, mga salbahis lang.
Ano mo consider tag hayop, pero we are the highest kind of animals. Na ay mga huna. Sila wala man na sila sakto sa labutan.
Wa bitaw.
Mura mo mga hayop da. Oh, lahi pa to sila.
Nya then.
Balik ta.
Pare, balik.
Balik ta. Balik ta sa kalaan.
Balik ta,
Istorya day, pantunan ng aron nimong bana, ilabi na og ang istorya mahitungod og mga dinagkong tao, mga legal matters na kanang aron dili siya mahasimang, pirming mo siya mo bagbag.
Oh, bitaw.
Ha? Kay og ingon ana nga mga tinarong ang istorya niya iyang murag mo simang siya di maayo. Ikaw may butan.
Bitaw.
Ah, ikaw ate pero sa may kapuno isip asawa. Din pa ni May.
Ha?
Isip asawa sa may kapuno.
Ikaw Isip asawa ka, unsay ka mo?
Oh, kung kaya nila, nga mosigop sila, kaya nilang pagbuhi, okay ra, maayo, pero dili.
Kaya ko rin. Bitaw. Di gali, ayaw na lang.
Di na lang. Ayaw na lang.
Laban yung Dugan na sa
Bisag ka gyud. Muna.
Okay, pananglitan og labi na ang mga bata magpabuyag. Og sa amo pagkatigwangan sa bukid, dugag palakan o.
Dugang pala kano.
Mao na lang ito na. Og salamat sa papanangat ito naman naman.
Kung ako ang pasultihon.